Ang aral ng bundok, huwag matakot sa mas mataas na tagumpay. Tuwing tag-init, palaging sumasama si Merle sa kanyang mga kaibigan sa pag-akyat ng bundok. Ngayong taon, gumawa rin siya ng plano kasama sila. Pagdating nila sa lugar, dinala sila ng kanilang gabay sa isang tanyag na bundok para akyatin. Pagdating doon, nagulat sila dahil napakaraming tao sa lugar. Sinabi ng isang kaibigan, "Para na rin tayong nasa syudad. Saan ang saya sa pag-akyat kung ganito karaming tao?" Sumagot si Merle, "Nandito na tayo, kaya wala nang saysay ang panghihinayang. Sulitin na lang natin ito." Sinimulan nilang akyatin ang bundok at sa loob ng ilang oras, narating nila ang tuktok. Ngunit sa kanilang pagdating, marami na rin ang naroon. Napagpasyahan nilang manatili ng 3 o 4 na oras bago bumalik. Biglang itinuro ni Merle ang isa pang matayog na tuktok sa unahan at sinabi, "Tignan niyo iyon. Ilang tao lang ang naroon. Mas maganda siguro roon. Bakit hindi natin subukan?" Sumagot ang isa niyang kaibigan, "Narinig ko na mahirap daw ang daan papunta roon. Iilan lang ang nakakakarating." May ilang tao sa tabi nila na nagsabi, "Kung madali lang pumunta roon, bakit nandito lang kaming lahat?" Ngunit hindi nakinig si Merle. Nagpasya siyang umakyat mag-isa. Pagkalipas ng 3 oras, narating niya ang tuktok ng bundok. Pagdating niya roon, mainit siyang tinanggap ng mga taong nauna nang makarating. Napangiti si Merle, sa wakas, natamasa niya ang ganda ng kalikasan ng may kapayapaan. Sa kanyang pagbaba, tinanong niya ang iba, "Sa tingin ko, hindi naman ganoon kahirap makarating dito. Kung nagawa nilang umakyat sa unang bundok, kaunting pagsisikap na lang at kaya rin nilang makarating dito. Bakit kaya kakaunti lang ang naririto, samantalang daan-daan ang nasa naunang bundok?" Sumagot ang isa, dahil karamihan ay kontento na sa madali nilang nakukuha. Hindi na nila gustong sumubok pa ng higit. Natatakot silang baka sa paghahangad ng mas mataas na tagumpay, mawala ang kung anong mayroon na sila. Pero ang totoo, kaunting tapang at dagdag na pagsisikap lang ang kailangan upang makarating sa susunod na tuktok. Dahil sa kawalan ng lakas ng loob, karamihan ay nananatili na lang sa karamihan, at tinatawag nilang swerte ang ilan na may tapang subukan ang mas mataas na tagumpay. Katulad dito sa ating buhay, kung hanggang ngayon ay pinipigilan mo ang sarili mong gawin ang susunod na matapang na hakbang, ngayon na ang oras. Kaunting lakas ng loob at dagdag na pagsisikap lang ang kailangan upang makaalis sa karamihan. Maraming salamat sa iyong panonood. Sana ay may napulot kang inspirasyon mula sa kwentong ito. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas maraming motivational stories. Pindutin ang notification bell para updated ka sa aming mga bagong video. Tandaan, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para umangat at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Hanggang sa susunod na video, keep rising and stay inspired.